Bilang sari-sari store business owner ay isa sa mga kasiyahan natin kapag meron tayong mga nabibiling items na para sa ating paninda na mga karagdagang kita, kagaya na lang itong nabili natin noong isang araw ng Malkist Biscuit. Dalawang balot na yan, fifty pesos lang. Ang expiration nito ay February twenty, ay, February twelve, twenty twenty-five. Tapos, meron din tayo dito nabili ng dalawang tie nitong cream silk na green. Uh, buy eleven, get one free. Plus, itong cream silk na pink naman, buy eleven, get one free din. So, di, diba, dagdag kita rin ng nine pesos. Plus, dito, sa ating Head and Shoulder uh, pink, uh, buy eleven, get one free din. Karagdagang kita ng eight pesos. Plus, sa ating uh, Sunsilk pink, karagdagang kita rin ng eight pesos. Dahil buy eleven, get one free. Dalawang tie ang, uh, limang tie ang nabili ko nito. Tapos, dalawang tie ang nabili ko nito. Sunsilk na green, buy eleven, get one free. Plus, nabili rin natin ito, Palmolive Shampoo Green, buy eleven, get one free. Plus, Head and Shoulder na green, buy eleven, get one free. Sa mga shampoo, karagdagan kita natin yon ng eight pesos kasi eight pesos each ang benta natin sa mga shampoo. Tapos, dito ay uh, tatlong tie yata nabili ko nitong mga surf powder, itong uh, Cherry Blossom, at saka itong kulay pink, yung Active Clean Rose Fresh. Ayan. So, tigtatatlong tie ang nabili ko nito. Uh, buy six, free na yung isa. O, diba? Karagdagan kita ng eight pesos ulit dahil eight pesos ang bentahan natin dito. eight pesos ang karagdagan natin kita per tie. Ayan. So, tapos dito naman sa ating ano, Ariel powder, eighty-one point seven five yata ito. Ah, uh, karagdagan kita ng seventeen pesos dahil seventeen pesos each ang benta ko ng Ariel powder. Kahit anong flavor yan. Plus, sa downy natin na Sunrise Fresh, karagdagan kita, nakabili tayo nito ng tatlong tie. Karagdagan kita rin dahil dagdag, uh, may free din na isa sa per tie. Tapos, dito rin sa downy natin na anti-bac safeguard, meron din tayong dagdag kita dito ng eight pesos dahil buy six pieces, get one free. So, tatlong tie din ang nabili ko nito. Tapos, ito pa yung nabili natin na Ariel. Plus, dito sa pula, tatlong tie din or lima yata ang nabili ko nito. Sa downy na red, uh, dagdag kita rin natin ng eight pesos per tie. Plus, dito sa ating Silka Orange, meron tayong karagdagang kita naman ng twenty-two pesos kasi twenty-two pesos each ang benta natin sa Silka Orange. Kasi meron siya rito buy ten, get one free. O, diba? Dagdag kita. Tapos, meron din tayo dito ng Kopiko Blanca Twin Pack, buy twenty pieces, get two free. O, diba? Karagdagang kita ng thirty-two pesos dahil sixteen pesos each na ang bentahan natin sa mga Kopiko Blanca Twin Pack sa lahat ng mga Kopiko. Ayan. So, tapos, meron din tayo rito ng Doughy Donut Red sa isang balot, may pa-free pa siya ng isang piraso. Karagdagang kita ng twelve pesos sa isang balot. So, meron pa tayong natitira dito na dalawang balot. Ito, bali, ang nabibili na natin na ganito ay anim na balot na. O, diba? Laking bagay. Tapos, meron din pala tayong nabili kaninang Nescafe Original Twin Pack na sa isang tie ay may discount siya ng fifteen pesos. Kaya imbes na one hundred twenty-seven ang isang tie nito ay one hundred twelve na lang per tie. Dahil tatlong tie itong ating binili, kaya meron tayong karagdagan ng forty-five pesos sa tatlong tie. Ang bentana natin sa mga Nescafe natin ay seventeen pesos each twin pack. Ayan. So, lagi natin tatandaan na lagi natin hahanapin sa lahat ng mga bilihan natin ng ating mga paninda ay yung madalas na magkaroon ng pa-promo, pa-free, or pa-discount. Diba? Kasi doon tayo mas mabilis na umunlad ang ating maliit na negosyo, ang ating maliit na sari-sari store business.